Ayan yung MOA.
Dito, bilog-bilog tayo.
Ano there? Yan ang Globe.
Saan magabang ng jeep doon?
Dito. Sakay ng jeep. Tapos doon. Doon siya pupunta eh. Doon banda guys.
Uikot lang yan siya.
Doon.
Pwede lang
Ah.
Pang-ilan na, pang-apat na. Isang hatak lang, apat lang.
Natay kay Diwata guys. Tayo. Ayan guys, papunta na tayo kay Diwata Pares. Ayan, medyo ano ngayon guys, ayan. Bago papunta kay Diwata guys, ayan yung madadaanan mo. Ayan. Tatanaw ko na yung nalantawan na nako guys ang lugar ni Diwata. Doon banda yung kay Encanto guys. Ayan yung pila guys, wala masyadong pila.
Balik na?
Ayan, Diwata.
Alright.
Nagpa-sure si Diwata guys.
Ano ba order mo? 100 lang. Ang the rest niya may free soft drinks. Oh, Chicken Joy, ilang order to?
Morning, Madam Diwata.
Good morning. Wala lang, sisiyan ako eh. Isa lang akong cashier ngayon. Nangupit yung mga cashier ngayon. Nangupit yung mga cashier ko, tinanggal ko na.
Ay, nangupit.
May stop ka na, kuya?
Anong order niyo ba yan?
Chicken. Chicken yan.
Nangupit yung... Tapos na ako kumain. Madam Diwata.
Isa lang, 100. O kuya, oh, stop. Stop 100.
120 only rice free soft drinks, chicken latte. Ano to?
So, yun yung ano ni Diwata guys, nangupit daw yung mga cashier niya, kaya tinanggal niya.
Dalawa. Meron na po. Only rice sa'yo, may free soft drinks.
Ngayon siya nang nagkaha.
Ito na lang. 100 lang. Oh, stop overload. Stop mo dalawa. Kapalit nito soft drinks. Alright.
Oo.
Yun yung pila guys.
Second 150 and the rice may free soft drinks at saka free holy water.
Ano sa'yo?
Ilang order ito na second, madam?
Diwata, ang sarap ng holy water mo ah.
Ayan yung ano, bagong update kay Madam Diwata, nangupit daw
247.
Ano sa'yo?
yung cashier niya, kaya tinanggal niya. Kaya ngayon siya na ang nag-cashier.
Dalawang chicken, bayad na kay madam. Soft drinks po yung stop up.
So, ayan guys, yan na nga ang update kay Diwata. Narinig nyo naman at nangupit nga ang kanyang kahera. At ayan, sobrang busy niya. Ganun pa rin ang style dito guys. Wala gihapon siya nagbago. Mapila ka niya, mamili ka nila na ay lechon kawali, na apoy fried chicken, na ay chorizo, barbecue, liempo na inihaw. Ayan, tapos punta ka sa kanin. Kuha ka dyan, kung dalawa kaya mo, tapos magpalagay ka ng sabaw, na magbutang kag sabaw. So, only sabaw na siya, only rice. So, pagkahuman dira, naabot sila diri, counter for take out. Ayan, after diha, diri ka kay Princess sa soft drinks. Ayan, yan, pakyut si Princess. Ayan siya. So, after dyan, kain ka na. Ayan, yung bago na yung stab nila, parang G-Shock na parang beep card kalaki. Ayan. So, ganito kadami ang kumakain dito guys. Pag umaga dito guys, murag konti ra ang pila ba? May pila siya pero putol-putol ang pila, mabilis matapos. Ayan. So, ayan yung mga bagong tent ni Diwata. May bagong Pepsi. Ayan, merong kondensada na mga umbrella. Ayan. So, laking tulong din yan kay Diwata guys. Saan pa kayo galing?
Orders here.
Ayan, ang pila, pumila ulit. Tapos na ako kumain eh.
Chicken meron pa, 120 kuya.
Ayan, masyadong busy si Madam Willie Diwata. Cashier siya ngayon.
Next order po. Apat na overload. Next, next. Mamaya po yung picture picture. Busy po ako. Next po, next. Pera.
<laughs> Siyempre, nagnenegosyo. Manager mo daw si Coco.
Ano yon?
Eh, sabi sana ako sa'yo eh, okay lang.
Ano yon?
Kaya marami, busy ka pa eh, mamaya lang. Busy ka.
Ano nga yung kuya? Secret ba yun o ano? Bakit ano? Kailangan pakitago?
Busy ka pa yata eh. Busy ka.
Hindi naman. Okay lang.
Okay lang.
Okay lang magtanong.
Okay lang po magtanong, mas maganda live para nakikita nila ano ba yan.
Oo.
Kaya kailangan ko parang ano. Pasok ko sa'yo. Pasok ko sa'yo, wala akong trabaho eh.
Marami bagong tao sa kanila, marami magtanggal.
May nag-a-apply.
Kita ko
Next order po, wala na.
12 na overload, 12. Teka lang, bigyan ko na sila ng staff. Ay, 13. Ako lang pa ng 100. Okay. Hawak, soft drink siya na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tig isang staff para mabigyan kayo dyan sa nagbibigay. So, sa lahat naman nanliligaw, naku, very late na po kayo.
Binata po ako, pwede? Pwede?
May nag-propose na sa akin kanina lang, 5 minutes bago ka dumating, nasagot ko na.
Engaged na pala si Madam Diwata. <laughs> Ayan yung pila, guys.
Next, next.
Yung pila sa umaga dito.
Sa video. Oh, tatlong overload. Teka lang, madam. Kulang pa yan ang staff. Pangalan nila, ayan. Yung staff natin, kapalit niya soft drinks. Dalawang chicken, dalawang pares, 240.
And may nagbigay ng ano.
Sukli tama tip ako na almost 500. Thank you so much. Ang bait naman ni madam.
May nagbigay ng tip kay Diwata.
Palakpakan naman namin ni madam. Sana lahat ng customer ganito, maaga ako yayaman.
Yay!
Ito, marami mga nagtitips-tips talaga.
Shout out mo daw siya, Madam Diwata.
Thank you, madam. Shout out sa channel mo, madam, channel mo. Silver P, hello. Silver P, hello. Shout out. Maraming salamat sa tip na 500 na 600.
Ayan. Binigyan siya ng tip. <laughs>
600, thank you so much. Ang aga ng mga gift, wala pang December, pero talaga namang marami ng gift ngayon.
Kaya,
It is very early gift for me. Thank you so much, madam. Oh, next na. Stop. Overload, kuya, stop mo.
kahapon nandito siya.
Dito 100, 200 rice, overload, may soft drinks. Anim, 600. Ano po? Ano ba yun? Bakit ka muna dito tapos sa na yan? Magtatagal tayo haba ng pila. Ang tagal mo bumunot. Bunutin mo na yan. Hawakan niyo, hawakan ko mga itlog niyo dyan. Sige. 600. Ma'am, excuse me, ano po sa inyo? Ang chicken natin, 150. Chicken po, hindi chicken.
Kinereksyon na ni Diwata.
Hello, sir. Hello, sir. Medyo busy. Nandito ako sa ano, busy na. Nandito ako sa tindahan ngayon. Kunti ano lang kasi. Thank you so much. Ano to? Chicken. Chicken. Ang rice, my please, for only 120 pesos. Yes. Chicken. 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 Excuse me. Parang pa rin ang kuya. Wala. Wait lang, pero testing out or 9 inches, isang price lang tayo. Sige na kuya.
Dito ka makakala ng kapila.
Ayan.
Sino mga kumadam dito lang ako. Nag-video yan.
Facial.
Nakaganito?
Oh my God.
Yan, dito sa ibabaw.
Second isang second ang kuya ko. Next. Next po tayo. Ha? 160.
Yun. Marami akong pinicture take. Ikaw na lang po mag-ano.
Ah, sige. Ako na lang pili.
Opo.
Thank you.
Ano naman eh? Ano na na? Scoop ka na dyan.
Ayan, so mahaba na naman. Daghan na po kay pila, guys. Hapit na mahurot, oh. Ah, pag ano, ayan. Busy si Madam Diwata, guys. Siya ang cashier karon.
Out of 40.
Ito yung sa labas ni Diwata, guys. Ayan, mga nagtitinda din.
Cart, all take out sa cart sa dulo. Doon po sa ano, doon mismo, may bayad na doon. Iba po yung drive-thru, iba po yung ano, dine-in. May drive-thru kami doon.
Magbigay ka lahat ng price mo para makita ko. Ito, list of price. Tapos lahat ng mga price mo, i-text mo. Lagyan mo ng yung product price para ma-compare ko kung karapat dapat ba ako lumipat sa'yo. Yun lang.
Next, next, next.
Ah, chicken pala. <laughs> Ayan yung chicken ni.
Yan ang chicken ni Diwata.
Okay naman po yung chicken.
Napakasarap. Kaya wala magsasabing hindi masarap.
Di ba may nag-vlog na hindi daw masarap?
Yan siya. Ng babae nga.
Oo.
Okay lang po yun. Sabi nga nila, pag binash, trending.
Pero mali pala siya. Oh.
Yes. Siyempre gusto magpa-trending no, kaya ganun. Bas ng bas, ano?
Oo. Ayan. So, hindi naman pala totoo kasi ang sarap. Kahit ako, fried chicken, kinain ko kanina eh.
Kaya mo rin ba chicken?
Nag-break muna si Diwata.
Sorry yung chicken ko dito.
So, oh, ayan guys, gibukod na ko ang sabaw kasi manok yung order ko. Ayan siya. Ayan siya kalaki. Yung kanin, ayan, halos dalawa, oh. Tapos, syempre, yung soft drink. So, kain na.
May pa kayo eh, no? Bagay mamaya pa pala.
Ni ay sir.
Maganda.
Ilan nauubos niya sa isang araw, sir? Hindi mo na mabilang, no?
Hindi na mabilang. Dami.
Oo. Ayan.
So ayan ga dira sa gawas mga higala, no the dry ice cream. Ayan, mga vendor na ice cream sa labas ni Diwata. So <coughs> ang dami ding mga nagnenegosyo sa labas ni Diwata. So nagtitinda ng soft drink. So wala pa rin pagbabago pag ganitong oras, mga 8, excuse me, 8 a.m. to 9 a.m. ay 8 a.m. kay ano siya, yung patay na oras. May pila pero putol-putol.
Tubig. Refill ng tubig, pasuyo.
Ayan, so walang pila pa ganitong mga oras. 6 to, ayun ko hanggang anong oras to kasi hanggang alas 11.
Pa-refill ng tubig.
7 a.m. to 11 a.m. Ayan, patay yung oras. Putol-putol yung pila niya, guys. So, yan yung kusina ni Diwata. Kitchen niya. Dito lang sa labas. So, ayan guys. Andito kadami. Ayan, pag nagpapahinga si Diwata, dito siya pumupunta. <laughs> Ayan, so nagpapahinga siya guys. Nagpa-relieve siya sa cashier. Dito pala siya nagtatago. <laughs> Ano siya. So that's it for this video. Madam, anong masasabi mo sa chicken ni Diwata?
Kanina. Ay, ano naman masasabi mo kay Diwata?
Di ba may nagbasa kanya na hindi daw masarap?
Hi! <laughs> Ano ba?
<laughs> Ay, ito pala yung nagbigay ng tip eh. Ayun na. Yan yung nagbigay ng tip sa'yo.
Ano tanong mo?
Anong masasabi mo sa fried chicken ni Diwata?
Ay, napakasarap! Pabalik-balik nga kami eh. Napakasarap!
<laughs> Masarap?
Opo, kadalasing kami. Nandito.
<laughs>
Hindi, alam niyo kung bakit napakasulit.
Oo.
Oh. Sa sobrang kahit napakadaming bashers.
So, hindi totoo yung nag-bash sa kanya na
No, hindi. Kasi, alam mo, ang Pilipino dapat walang arte-arte yan.
Oo.
Diba?
Kasi ano, street food.
Kasi lahat tayo galing sa hirap.
Oo. Kaya street food nga, madam, di ba?
Yeah.
Oh, may motor na. <laughs> Eh, siya yung nagbigay ng tip kay ano. Ba't mo siya binigyan ng tip, madam?
Ganun talaga eh.
Natutuwa ka sa kanya.
Yeah. Hindi lahat talaga na binibigyan ko talaga.
Oo.
Sobra.
Ah. <laughs> Sige, madam.
Asa na ba si Mira? Oy?
<laughs> Oh, ang daming tinik, oh. Ayan, oh. Ming Ming! Yan. Yan yung ano ni Diwata. Ito yung pusa ni Diwata, guys. Taba na taba. <laughs> Oh, kaon ta usab og manok ni Diwata, guys. Oh, galing pa Ayala eh. Tayo ko kayo. Ayo, kinikiri pa siya. Oo. Pag alas 12 hanggang hapon, di na napuputol. Ilagay ko nga sa vlog ko pag ganitong oras. Maubos sobrang laki. Pumunta si Alex ito mga hapon na. Hindi mainit. Kagabi. Kaya sila, lalaki ng sahod nila eh.